Meron ka bang tattoo diyan, Angelica?
Po?
May tattoo ka ba diyan? Parang nakita ko parang may tattoo.
Yes po, meron po akong tattoo dito.
Oh,
Pero, yan.
Ilan ang tattoo mo sa katawan?
Tatlo po yung tattoo ko sa katawan. <laughs> Pero mga tago po sila, so bihira lang po mapansin.
Sabi nilang gano'n, ang babaeng nagpapatato, ibig sabihin, hindi naman liberated, kumbaga parang free-spirited sila, maangas, parang anong tawag dito, iba yung takbo ng isip, medyo liberated, parang gano'n. Hindi naman yung kahit kanino pumapatol.
Actually, opo, totoo po yung sinabi niyo. Actually, apply po yan sa karamihan ng mga babae na mahihilig sa mga tattoo. And meron din po ako nakasama sa Pantasya na tattoo artist po, si Audrey po. Ako naman po, kaya po ako nagpatato, hindi po dahil sa gusto ko talaga or gusto kong matry, gusto kong ano, yung nagtattoo po kasi sa akin is yung nagtattoo kay Heart Evangelista po. So parang, <laughs> so sobrang idol ko po si Miss Heart. Nagpatattoo po talaga ako right after. <laughs>
Oh, kaya siguro ang pangalan mo Angelica Hart. Kulang na lang Evangelista. <laughs> Angelica Hart Evangelista. Hindi ba? Pero pinatatanong ng aming writer, ng aming produ, kung ano ang meaning ng mga tattoo mo sa katawan.
Mga meaning po ng tattoo ko. Ano po, mga family ko lang po yung mga nasa tattoo ko. Pero dito po, ano po to eh, nung pandemic eh, stay positive how hard life is.
Oh, talaga?
Think positive. Think positive how hard life is.
Very symbolical at pinalagay mo dito sa balikat, ibig sabihin kaya mong balikatin lahat. Diba? Ang mga pressure.
Yes.